Habang naliligo ka, bigla mong napansin na mayroon ka palang pasa sa iyong binti o braso. Nagulat ka at napaisip kung saan kaya ito nanggaling dahil wala ka namang naaalalang bumangga ka sa anumang bagay. Maaaring hindi mo kailanman malaman ang pinagmulan. Kapag nagtagal, ang pasa ay kusa namang nawawala kasama ng iyong pagkabahala. Ngunit, ang pamamasa ay hindi dapat parating binabalewala agad, ayon sa hematologists. Karaniwan lamang na bumangga sa mga bagay-bagay, hindi ito maalala at makakita ng mga maliit na pasa sa iyong binti o braso. Ngunit ang mga pasa sa iyong dibdib, likod, mukha na hindi naman sanhi ng pagbangga ay hindi karaniwan. At ito ay isang rason upang magpatingin ka na sa isang doktor. Tara na at ating alamin ang mas malalim pang impormasyon tungkol sa mga pasa. Simulan na natin! How bruises develop. Maaari kang magkapasa mula sa pagbunggo sa isang bagay o injury sa balat o tissues sa ilalim ng iyong balat. Dahil ang balat ay hindi naman nasugatan, hindi ka makakakita ng pagdurugo sa labas. Ngunit ang sugat sa mga ugat sa ilalim ng balat ay nagdudulot ng pagpunit nito at paglabas ng dugo. Ang pagdurugo at pagclot ng dugo sa ilalim ng balat ay nagdudulot ng pag-iiba ng kulay ng balat. Sa una, ang balat ay kadalasang mapula o medyo purple. Habang gumagaling ang pasa, maaari itong maging kulay brown, berde o dilaw. Ang area ay madalas na namamaga, matigas o masakit. Why do I bruise so easily? Minor accidents. Pagbunggo sa mga kagamitan, pagkahulog, pagbagsak ng isang bagay sa iyong binti, kamay o paa. Ito ang mga pinakakaraniwang sanhi ng pamamasa. Medications. Ang ilang over-the-counter na mga gamot tulad ng aspirin, non-steroidal anti-inflammatory drugs, at blood thinners ay maaaring magpataas sa iyong tiyansa na magkapasa. Pati na ang mga nireresetang gamot tulad ng antidepressants.
Dietary supplements. Maging ang mga over-the-counter supplements tulad ng garlic, ginkgo, ginseng, and fish oil ay maaaring humadlang sa normal na pagtatrabaho ng platelet at magdulot ng pamamasa. Age. Ang edad ay isa ring factor. Ang mas matatanda ay maaaring mas madaling magkapasa kaysa sa mga bata. Ang numipis na balat ay kadalasang mayroong mas kaunting taba sa ilalim nito upang magsilbing cushion sa mga ugat. Vitamin deficiency. Ang iba pang mga posibleng sanhi ng pamamasa ay kakulangan sa vitamin B twelve, vitamin C, or vitamin K. Ang vitamin C ay tumutulong sa paggawa ng collagen, isang mahalagang protina na nagpapanatiling malusog sa iyong mga ugat. Kapag hindi ka nakakuha ng sapat na vitamin C sa iyong diet, mapapansin mong madali kang magkapasa. Habang hindi karaniwan ang pagkakaroon ng mababang level ng vitamin C, mas malaki ang posibilidad nito kung ikaw ay naninigarilyo. Ang vitamin K ay hindi masyadong nakakakuha ng atensyon kumpara sa ibang mga bitamina. Ngunit ito ay may ginagampanang mahalagang papel sa blood clotting. Kapag hindi ka nakakuha ng sapat na vitamin K, maaari kang makakuha ng mas maraming pasa. Ngunit karamihan sa mga healthy adults ay nakakakuha naman ng sapat na rami ng bitamina na ito mula sa mga pagkain tulad ng mga gulay. Blood disorders. Ang mga sakit sa dugo tulad ng von Willebrand disease, hemophilia, platelet function defects o iba pang blood clotting disorders ay mga sanhi rin ng pamamasa. Minsan, ang mga hindi maipaliwanag na pasa ay nagpapahiwatig na hindi maganda ang trabaho ng iyong dugo. Halimbawa, kung mayroon kang kondisyon na hemophilia, hindi ka gumagawa ng sapat na rami ng mga protina na tumutulong sa blood clotting. Kapag wala ang mga protina na ito, madali kang magkakapasa. Ngunit, ang mga ito ay hindi naman karaniwan at madalas na may kasamang ibang mga sintomas tulad ng lagnat, chills at panghihina.
Drinking too much. Ang pag-inom ng isa o dalawang bote ng alak ay hindi naman magbibigay sa iyo ng hindi maipaliwanag na mga pasa. Ngunit kung madalas kang uminom nito at napapansin mong madalas kang may pasa, maaaring isa na itong tanda na hindi maayos na nagtatrabaho ang iyong atay. Hindi tulad ng dati. Kung sira ang iyong atay, hindi ito gumagawa ng sapat na rami ng protina upang tumulong sa blood clotting. Ito ay maaaring magdulot ng pamamasa. Cancer. Sa una, parang hindi mo maiisip na ito ay posibleng sanhi ng pamamasa. Ngunit sa mga bihirang kaso, ang pula o purple na mga pasa ay maaaring tanda ng cancer tulad ng leukemia. Kapag may leukemia, ang iyong katawan ay gumagawa ng maraming white blood cells. Ang mga ito ay nagsisimulang mas dumami ng sobra kumpara sa ibang blood cells. Mahihirapan ang iyong dugo na gawin ang trabaho nito ng maayos kapag ganito ang kaso at maaaring mauwi sa mga pasa. Diabetes. Maaaring alam mo na ang diabetes ay isang kondisyon kung saan masyadong mataas ang mga level ng iyong blood glucose. Kapag nagtagal, ang hindi kontroladong blood sugar ay maaari ring masira ang iyong mga ugat. Maaari ka nitong gawing mas prone sa pagkakaroon ng mga pasa at maaari ring tumagal ang paggaling ng mga ito. Family history. Maaari ring sanhi ang family history, tulad ng dimples, freckles at kulot na buhok na naipapasa sa mga kapamilya. Kung ikaw ay madaling magkapasa o hindi, ay maaari ring maipasa. Ang mga babae ay may tendensiya na magkaroon ng mas marupok na ugat, lalo na sa itaas na bahagi ng mga braso at hita. Ang manipis o marupok na mga ugat ay maaaring madaling magkaroon ng injury at mag-iwan ng purple mark. Too much sun. Ang risk ng pagkakaroon ng sunburn, pamamalat ng balat at skin cancer ay hindi lamang ang mga bantang dala ng sobrang pagbilad sa araw. Maaari ka ring makakita ng purple mark sa likod ng iyong mga kamay o braso. Ang taon-taong pagbibilad sa araw ay maaaring magparupok sa iyong mga ugat, ginagawa itong mahina laban sa damage na nauuwi sa mga pasa.
Extreme exercise. Ang extreme exercise rin ay isang sanhi. Alam natin na ang pisikal na aktibidad ay mahalaga para sa iyong kalusugan. Ngunit ang isang intense session ay maaaring mag-iwan ng higit pa sa mga namamagang muscles. Maaari kang makakuha ng maliliit na punit sa iyong mga ugat kapag ginagawa ito o naglaro ng contact sports. Ito ay maaaring mauwi sa pagdurugo sa ilalim ng balat. Dapat ka pa ring maging aktibo, ngunit huwag mo itong i-overdo. When bruising is cause for concern. Ang mga pasa na dulot ng minor injuries o aksidente kadalasang nawawala ng kusa matapos ang isa o dalawang linggo. Sa paggaling nito, ang pasa ay magbabago ang kulay bago ito maglaho. Ngunit magandang ideya na ipatingin ang pasa sa isang doktor kung ito ay hindi nagpapakita ng paggaling matapos ang isang linggo, makikita sa isang parte ng katawan na mukhang hindi naman mababangga sa anuman, laging bumabalik, sobrang laki at hindi naman dulot ng injury o aksidente. Treating bruises. Karaniwang kusa namang nawawala ang pasa nang wala kang ginagawa. Matapos ang maraming araw, ang iyong katawan ay tipikal na ia-absorb muli ang dugo na unang nagdulot ng pag-iiba ng kulay. Ngunit mayroong mga hakbang na maaari mong gawin upang makatulong sa mas mabilis na paggaling ng pasa. Una ay cold compress. Kung may pamamaga at sakit na kasama ang pasa, ang unang treatment ay ang paglalagay ng isang cold compress. Tandaan na maglagay ng isang harang tulad ng tela o tuwalya sa pagitan ng malamig na bagay at ng iyong balat. Ilagay ang compress sa iyong balat sa loob ng dalawampung minuto ng paulit-ulit. Pangalawa, elevation. Kung ang braso o binti ang apektado, itaas ang mga ito at maglagay ng isang cold compress sa loob ng labinlimang minuto hanggang dalawampung minuto ng paulit-ulit hanggang sa mabawasan ang pamamaga. How to prevent bruises. Habang ang mga partikular na kondisyon at medikasyon ay maaaring magdulot sa iyo ng mas madaling pamamasa, maaari mo pa ring maiwasan ito. Ang isang paraan ay ang pagiging mas maingat habang ikaw ay tumatanda. Ang balat ng mas matatanda ay sa kabuuan, mas numinipis na nagpapataas sa iyong risk ng pamamasa. Maaari mong maiwasan ang pagkakaroon ng pasa sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang.
Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa anumang medikasyon na maaaring nagdudulot sa iyo ng madaling pagdurugo o pamamasa. Maaari nilang baguhin ang iyong treatment plan. Huwag kailanman itigil ang anumang medikasyon ng walang pahintulot ng isang doktor. Ang ibang mga medikasyon ay maaaring mangailangan ng dahan-dahang pagbabawas at maingat na monitoring. Ang pagkuha ng mga tamang nutrisyon ay maaari ring makatulong sa proteksyon laban sa madaling pamamasa. Subukan kumain ng mga pagkaing mayroong vitamin C at vitamin K o ikonsidera ang pag-inom ng supplements. Tignan ang iyong nilalakaran. Subukang umiwas na tumingin sa iyong phone o maging distracted habang ikaw ay naglalakad. Gumamit ng handrails kapag ikaw ay paakyat o pababa ng hagdan. Ipasuri ang iyong paningin upang masigurado na malinaw kang nakakakita upang iwasan ang anumang humaharang na maaaring magdulot sa iyo ng injury. Tanggalin ang household hazards na maaaring magdulot ng pagkapatid o pagbunggo. Tanggalin ang anumang kalat at cords na maaaring magdulot ng aksidente. Pagtibayin ang iyong sense of balance sa pamamagitan ng pagsasagawa ng balance exercises. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like at subscribe na. At syempre, huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!